Kala-kala ko kasi wala.
Oh, di ba? <laughs> Ganyan lang.
Yan, ano nga mo yan. Oo.
Ah. Oh, di ba?
Sige, para matuto ka na.
Oh, next time.
Nakikita man ako, Chano.
Of course. Kita ka sa sign eh.
Yan. Nabikaka na kitang maray. Pares ni maipit itong tiyan.
En, lapit ka nga dito.
Oh, okay na, Chano. Huwag naman masyadong, ano.
Mm,
Yan.
Sabihin mo yung mahalo-halo pa.
Ang gawa mo yan.
Ganyan
Tatlong kilo.
Ito na, kung ano yung
lang pala.
Here.
ng kamay mo, may plastic.
Here.
Wala.
Masuso nga ni.
Basusu.
So, ano pong mga ingredients dyan?
Alam ko na ngayon.
Mm.
Madali na.
Baka makalimutan ko na naman.
Pwede pa nga ngayon dyan kung maraming niyog. Pwede pang lagyan.
Oh, mas masarap ano.
Ngimiya mo?
Kaunti-kaunti lang muna.
Oo, para di ma
Oh, Chano. Okay na. Go na, Chano.
di malagyan sa ibabaw.
Oh, a little, a little.
Ay, secret, tama na.
Ah, sige.
Ay, takong laga.
Sarap yun kasi.
Okay?
Diba?
Hindi pa yan luto.
Good taste. Di mo pag anuan ang si In-In, bawal yan.
Hmm, maybe I found them the key.
Hmm.
Yalinda.
Okay na. Dagdagan mo.
Tapos, butangan ko gilayon.
Oo. Ang buot na.
Eight.
Kambal.
Wag, bad.
Call, kambal.
Me, I'm not scared with you. But come on.
Hindi yan, auntie.
Ano pala pinag nyo kanina ano? Yung Sarah?
Ha?
Na-scared daw siya.
Ano?
Baka nga tingnan tong kaka natin.
<laughs> Kinakarir na to.
Hindi man lang. Di ko na ikisasabay. <laughs> Si mama lang.
Ay, ulitin mo, ulitin mo, i-delete mo. Pagpangit siya. Yan.
Ay.
Ako, yung mukha ko, Ansel ang kunan mo at saka yung ginagawa ko.
Huwag mo na akong idamay.
Ay, <laughs> hindi man.
Opo, di man po la.
May tagaturo ba? May tagaturo. Iano ko naman yan. I-voice over ko naman yan.
Diyan nga. Noon nga sa mga teacher, nagpagawa sa, nung, pagawa baga ng ano, nung,
Oh, ganito lang ang paggawa. Kinakarir ko na to. Oh, di ba?
yung ano baga, yung dulcing picnic.
Oh, okay na yan. Natapos na ang aming gawa-gawaan, o di ba? Ayan na siya, iluluto na lang. Ayan. O, di ba? O, ayan siya. Niluluto na, o, di ba? Ayan siya. Dito lang siya. O. Mahina ang apoy. O, di ba?